ay pancake daw sabi ng anak ko. Siguro naman ay perfect ko na to. Ma-perfect ko na to ngayon. <laughs> <laughs> Sarap. Mmm gusto n'g na ma Yan perfect na perfect ko na yan Shine ka, Shine. Sarap! Sarap, Shine? Sarap, Shine. So, sarap. Luto, Mama, do Shine. Shine. Sarap. Luto, Mama, do Shine. Sarap daw ang luto. Mama, yeah, Yan, muna. Okay. sarap. Perfect sa perfect. Minsan <laughs> <laughs> <Nakate, hindi laughs> lang ako nakatsamba. <laughs> yung nalagda mo lang na ano, yung salata? Ay, salila. <laughs> Thank you for watching, guys, and God bless you.